Magandang, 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 magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, welcome to my vlog. Yan. Magandang tanghali sa inyong lahat, mga kapuso, mga kapamilya, mga ka-dragon, mga ka-sugar babe. Ayan, so for today's video guys, as you can see, and you know, going to work na tayo. Ayan. Pero dadaan muna tayo sa supermarket guys. Bibili tayo ng kape. Bibili tayo ng kape at coffee cream para sa ating pa-kape. Ayan, so bili tayo ng coffee cream and kape and sugar na din para isahang bilihan na lang tayo. Ayan, nakakahinga, nakakahinga for today's video. Alam niyo naman, hingalin tayo. Kahapon guys, day off natin. Team bahay lang tayo. Hindi tayo gumala, hindi tayo rumampa. Kasi nga, wala tayong pera. And may inaasahan tayo na perang paparating if sana lang. So, no choice tayo. And bahay lang tayo. And meron pa tayong, kasi meron akong ka-boardmate guys na may alak siya. Ibinigay niya sa akin, pero pinapabayaran niya. Kumbaga parang binili ko, pero sabi ko, wala pa akong pera pambayad niyan. Sabi niya, kunin mo na lang, tapos bayaran mo na lang pag may pera ka na. O di pag may pera na, saka na babayaran po. But ngayon, hindi muna kasi wala pa tayong pera. Ha? Ganon. So, ayan guys. Nakakahingal. So wait lang guys, update ko kayo pag nandito na tayo sa loob mismo ng supermarket. So ayan guys, itong kape. Nagmahal siya. Kukunin natin kape. Tapos meron na tayong coffee cream dito nakuha. Ito. Coffee mate. And daan tayo dito.
Tingin-tingin tayo dito ng tagmamiso. Kung meron man. Ayun, meron na sila nito. Ito yung hinahanap kong pang-essence, guys. So, meron tayo. Bilhin tayo ng dalawa lang muna. Ano kaya mabango? Ito kaya or... Try nga natin to. Ito. Ito. And then, ano pa yun? Yung mga suka nila, white vinegar, guys. Oh, tagmamiso lang. Yan, yung mga chocolate nila, tagmamiso lang. Chocolate wafer. Yan. Punta tayo sa ano. Punta tayo sa asukalan. Asukar, sugar. Say my name. Bago natin makalimutan ang lahat. Kuha tayo ng sugar. Ayan, ito yung sugar. Dito lang tayo sa 1 kg. And then, bili rin tayo ng tinapay. Te, adobo bun nga, te, please. Ito yung binibili kong tinapay lagi. Isa lang. Ayan guys, nakalabas na tayo sa supermarket. And oh my God, nakalimutan ko ang aking tumbler. Kasi nga guys, yung tumbler ko, dinadala ko talaga siya tuwing kinabukasan na day off ko dahil nga pinaglalagyan ko ng coffee ko. Kasi nga, yung coffee ko nandun lang sa salon. So dinadala ko lang yung tumbler ko, nilalagyan ko lang, nire-refillan ko lang ng coffee para may mainom ako sa bahay. Kasi kung dadalhin ko siya lahat, yung itong pinamili ko, like kung dadalhin ko siya sa bahay lahat, tapos dadalhin ko na naman kinabukasan pagtrabaho ko. So parang hassle sa akin. So yung tumbler ko lang na dinadala ko. Ngayon, naiwan ko pa. Anong gagamitin ko mamaya sa salon? Wala naman akong tasa doon. Meron doon mga Disposable na cup, yung parang ano, yung parang karton, ganyan. Yun ang meron doon. So, no choice, yun ang gagamitin natin. If meron mang tasa, i-try natin gamitin ang tasa. So, anyway guys, nandito tayo sa Metro Train Station ng hallway. So, ayun, mamaya ulit guys, i-update ko kayo pag nasa train na tayo. Okay? So, ayan guys, nakababa na tayo ng bus and naglalakad na tayo ngayon. And pasensya na hindi ako agad nakapag-update kahit nung nasa train ako kasi meron akong nakitang isang kaibigan ko na hindi naman kami ganun ka-close, pero magkakilala kami. And hindi ko rin siya masasabing kaibigan ko siya kasi wala naman kaming pinagsamahan na circle of friends. Kumbaga, kilala ko lang siya, kilala niya lang rin ako. So, nagtsikahan kami. Kaya, hindi ako nakapag-update sa inyo. So, anyway guys, di ba? Halos seconds pa lang ang paglalakad ko guys. Hinihingal na ako. Uy, grabe. Ayan. And ang nakakaloka pa guys, magkasabay kaming sumakay sa train. Magkasabay din kaming bumaba sa train. Kasi isa lang yung sasakyan din namin na bus. And kaso lang, hindi na siya sumakay ng bus kasi nga sobrang late niya na. And ayun, nagtaxi na lang siya. And hindi ako sumama sa taxi sa kanya kasi nga iba yung magiging way ng taxi. Iba yung magiging way kasi pareha kami ng ano, pareha kami ng sasakyan. Pagbaba namin ng train, pareha kami ng bus na sasakyan. Pero hindi kami same ng place na working place. Kumbaga, malayo pa yung working place niya. Kaya hindi kami pwedeng magsabay. And ayun, nagtaxi na nga siya dahil nga late na rin siya dahil alauna yung pasok niya. And 1 p.m. na, hindi pa dumarating yung bus. And dumating yung bus mga 1:09 na. So mga 9 minutes dumating ang bus. And nakasakay na siya ng taxi alauna na. So, Meaning to say, kahit na nakasakay siya ng taxi, late na rin siya kasi nga alauna yung pasok niya. And alauna nandun pa siya sa mismong baba ng Metro train station. Nasa bus area siya, nasa bus stop area siya. So, ganun pa rin, late pa rin siya. So anyway guys, ayan, sobrang hinihingal ako. Siguro for this week, hindi muna ako magiinom. <coughs> Papahinga muna ako. And ayun. Sana nakakahingal kasi guys. Kasi yun na nga, ang dami nating iniisip. Ang dami nating iniisip na mga bayarin. Bayarin sa Pinas. Allowance nga, hindi pa ako nakakapagpadala. Bayarin ng bahay ko sa Pilipinas, guys. And ayun, bayarin dito sa bahay ko, sa inuupahan ko dito, na until now hindi pa ako nakakapagbayad. But makakabayad tayo soon, gagawa tayo ng paraan yan. So anyway guys, i-update ko kayo ulit mamaya kasi tatawid tayo para smooth yung pagtawid natin and hindi tayo ma-disgrasya. Kasi alam nyo naman, eto nga oh, tatawid tayo, ang lalakas ng ano dito, ang bibilis pa naman ng mga sasakyan dito pag go talaga. Tapos, yun na nga, para maging safe tayo sa ating pagtawid. So, mamaya ulit guys kasi hiningal na talaga ako. Okay, mamaya ulit! So ayan guys, nakatawid na tayo and smooth na smooth yung pagtawid natin. And eto na, gumagalaw yung ano natin, sumasayaw yung payong natin. Dahil medyo mainit siya, kaso lang, mahangin! <laughs> Kakaloka! Lakas ng hangin. Sana ganito araw-araw guys. Alam niyo ba yon? Kasi ay! May times talaga na, kaya pinatay ko na. May times talaga na napaka sobrang init at tagos na tagos sa lupa yung init. Kaya napakainit. And ngayon guys, tingnan nyo, maalikabok. Parang may nagsa-sandstorm sa labas. Nakita ko yung kasama ko naglalakad. Pak. Kasama ko sa work naglalakad.
And hindi ko siya papansinin para hindi niya ako makita. Para tuloy-tuloy yung pagbablog natin. So ayan, malapit na tayo sa salon. Nakakahingal talaga. Grabe. Malapit na tayo sa salon, guys. And Wednesday ngayon, laban kung laban. Dahil kailangan natin kumayod para meron tayong pambayad sa utang at meron tayong pampadala sa ating pamilya. Actually guys, yung mama ko nga nanghihingi ng konting pera lang, maliit na pera. Kaso lang hindi ko pa mabigyan dahil nga wala rin naman talaga akong maibibigay at wala rin akong pera. Ayun. Kaya ganun. Kaya kailangan natin kumayod, magtrabaho para meron tayong maibigay na pampadala. So, mamaya ulit guys, pagpasok ko sa salon, tatapusin natin itong vlog na to. So, mamaya ulit guys, I love you. See you mamaya.